Magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Dito po tayo sa lugar ng Makati Salcedo Street, Guadalupe. Andito po ako sa One Pacific. One Pacific. Tumatambay lang ako sa umaga na ito, 6 o'clock. Dito ang lalakihan ng building mga kaibigan. Ayan po, wala po ito sa amin. Dito doon po sa amin sa Loon, Bohol. Wala po ganito, kaya andito ako, napapraning ako sa kagandahan ng lugar na to. Eh, imbes na nasa syudad po, yung dami namang mga puno. Pwede nga pala lagyan ng mga puno yung mga nasa tabi ng daan. Yung nangyari doon sa amin sa syudad eh. Nangyari doon sa amin sa syudad eh, wala namang mga puno, inubos lahat. Kaya hindi na naglalakad ang mga tao, mga estudyante. Ito po mga kaibigan. Ginagawa ko po mga kaibigan para hindi ako mawala ay kaliwat kanan po. Para hindi kayo mawala dito, kaliwat kanan po ang iyong gawin. Punta ako sa kaliwa, kanan naman. Eh, meron namang building dito na hindi ko alam yung pangalan, no? Ano ba pangalan nito? Wala namang nakalagay. Basta dito tayo sa BDO Towers. Ayan, BDO Towers yung nasa ano pala ito, Eco Store. Apartments available for lease apartment pala yan. Kaya walang pangalan. Apartment pala. Yan, BDO Towers Valero. Yan. Eh, mayroon pa siguro si Manny Pacquiao dito. Mayroon siguro itong ano. Yan. Okay, dito na tayo sa kanto mga kaibigan. Pakanan tayo kaniya, pakaliwa naman. Ayan. Umagang umaga dito kaibigan, ang ganda-ganda ng lugar dito. Kahit po mainit ang lugar, ay makikita mo kaibigan na ang ganda talaga.
Ayan, kahit po mainit ang lugar dito ay mayroon kang masisilungan. Ayan po, binibigyan po niya halaga ng mga puno mga kaibigan. Ayan po. Doon po sa mga probinsya kaibigan, doon po sa probinsya, eh, wala namang mga puno sa gilid ng mga daanan. Eh, pinuputol po nila dahil nakakasagabal yun sa mga sasakyan. Eh dito po, wala po. Hindi ko pa nakikita na may mga malalaking sasakyan rin. Ayan mga. Dapat nga para maganda naman yung mga utak ng mga tao habang naglalakad, eh binibigyan nga naman ng halaga ang ating puno doon nga sa ating probinsya. Dahil dito ito, siyudad ito ng Makati, eh wala tayong napakaganda. Eh, nakikita mo kaibigan, malalaki ang mga gusali pero mayroon namang mga puno nakatanim, di pinuputol. Doon sa atin, pag sagabal lang kunti, sa bahay, pinuputol. Kaya ang mangyayari, lumalaki yung konsumo ng kuryente natin, malaki yung sabad sa ating electric fan.
Laroy-laroy lang ako dito mga kaibigan dahil ngayon lang ako nakapunta dito. Parang napapraning ako sa ganda dito eh. Napakagandang lugar itong Makati pala eh. Kaya nga mga kaibigan, lagi akong naglakad-lakad dito. At saka ang ginagawa ko para hindi ako mawala, eh, kaliwat kanan, pagbalik ko, malayo na ako. Baliktarin ko naman, kanan at kaliwa naman, abay hindi ako mawawala oy.
Ayan. Ganda mga kaibigan ng lugar nito. Parang nasa Australia ako nito. Ayan po, makikita ko pa yung lalaki doon, oh, nakatayo doon. Yung isang estatwa doon, yung isang estatwa. Dito pala yung ano, yung parang likuan talaga nito. Ano bang pangalan nito? Yung stoplight, may stoplight. China Bank na naman. Maraming China Bank dito. Yung lugar dito na puno ng kahoy mga kaibigan, no?
Yan po mga kaibigan, ganda na lugar dito. Hindi po, kahit po alas tanghali kaibigan. Kahit po nasa tanghali ka, kahit po mainit ang panahon, ay dito ka lang dito tatambay. Pakukunwari lang, nagsiselfon ka, siselfie ka lang. Malalanghap mo talagang parang nasa kagubatan ka kaibigan, pero dito tayo sa Makati. Nandito ako sa McDonald's ng Bacolod Chicken Inasal. Yan, McDonald's dito po, Bacolod Chicken Inasal. Kain tayo ng Chicken Inasal dito. Sarap po mga kaibigan.
<clears throat> Naghahanap ako mga kaibigan ng makain mga kaibigan, yung karinderya. Ang hirap naman maghanap ng karinderya dito. Walang karinderya, mayroong mga pagkain na street food. Parang mga kaibigan, restaurant naman ang tingin ko doon, street food pala yon. Napakamahal ng isang putos ng pagkain mga kaibigan. Pupunta ka dito, nako, ubos yung pera mo, Makati talaga. Makati ang kamay natin, Makati ang bulsa nito.
Nakabalik na po ako kaibigan sa One Pacific Place. Ano po? One Pacific Place. Bumalik po ako mga kaibigan dahil hindi po ako nawawala dahil nabigyan ko ng tanda. May tanda po ako mga kaibigan, kaya para hindi ako nawala. May tanda po ako. Kaliwa't kanan po ang ginawa ko. Pagbalik ko, kanan at kaliwa naman. Kaya yan ang gagawin ninyo para hindi kayo mawawala. At andun ako sa One Pacific Place. Yan. Yan pong lugar na aking pinupwestuhan sa ngayon.
Kaya kukunti lang po yung mga tao dito naglalakad, mga kaibigan. Dahil yung mga ibang mga tao po, kahit marami po mga building doon, andun po sa matataas na building yung iba po. Kung walang building, marami pong tao yun dito. Kaya nga po, napakagandang lugar na dito. Pasyalan po, mga kaibigan. Gusto nyong pumunta ng Manila, huwag niyong kalimutan, punta kayo sa Makati. Dahil kahit wala kayong pera, eh, palaboy-laboy lang kayo. Patingin-tingin lang, wala namang makain. Patingin-tingin, hindi naman makabili. Ayan, mga kaibigan. Akyat po tayo doon sa may akyatan. Kaibigan, punta po tayo sa kabila. Kabilang kanto. Hindi po tayo tatawid dahil baka ma-jaywalking po tayo. Yung dalawa yun, laligaw yung dalawa to. Ligaw. Punta ng Dusit Thani eh. Ayun yung maganda.